Ang The Alchemist ni Paulo Coelho ay kwento tungkol sa isang batang pastol na si Santiago na naglalakbay upang makahanap ng kayamanang higit pa sa kanyang inaasahan at labanan ang kanyang mga pagdududa. Sa kwentong ito, gumagamit ang mayakda ng mahika at realidad upang ipakita ang paglalakbay ni Santiago, pisikal at espiritual, habang natututo siyang pakinggan ang kanyang puso at nauunawaan na ang kanyang mga pangarap ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa buong universo. Nakatira sa Andalusia, Spain, si Santiago ay isang simpleng pastol na gusto lang maglakbay kasama ang kanyang mga tupa, uminom ng alak at magbasa ng magandang libro. Pero nagbago ang lahat dahil sa isang paulit-ulit na panaginip tungkol sa isang malaking kayamanan na nakatago sa ilalim ng mga piramide sa Ehipto. Nakilala ni Santiago si Melchizedek, isang misteryosong matalinong lalaki at hari mula sa malalayong lugar. Ang mga taong naghahanap ng kanilang pinakamimithi ay makikita si Melchizedek. Ang layuning ito ay nagmumula sa kaluluwa ng mundo na tumutulong sa lahat na maabot ang kanilang pinakamimithi. Pero madalas ang takot at pang-araw-araw na gawain ay nagiging sagabal. Pinili ni Santiago na ibenta ang kanyang mga tupa at hanapin ang kayamanan. Binigyan siya ni Melchizedek ng dalawang bato, isang itim na bato na tinatawag na Urim na nangangahulugang oo at isang puting bato na tinatawag na Tum na nangangahulugang hindi. Gagamitin niya ang mga batong ito kung hindi niya maunawaan ang mga palatandaan. Sakay ng barko, pumunta siya sa Africa para hanapin ang kanyang kayamanan. Sa kanyang unang araw sa Tangiers, Morocco, siya ay ninakawan at iniwan mag-isa, hindi marunong magsalita ng Arabic. Naisip ni Santiago na bumalik na lang, pero naalala ang mga salita ng matalinong lalaki at nagpatuloy siya. Sa kalaunan, nakahanap siya ng trabaho sa isang tindahan ng kristal sa loob ng isang taon, kung saan nakakuha siya ng sapat na pera para bumili ng bagong kawan ng tupa at umuwi. Pero pinili niyang sumali sa isang karaban na tatawid sa disyerto papuntang Ehipto, kaya lumalapit siya sa kanyang pangarap. Sa karaban, nakilala ni Santiago ang isang Ingles na pumunta sa Africa upang hanapin ang kilalang alchemist. Ang kanyang bagong kasama ay may dalang mga bato tulad ng kay Santiago at naniniwala na hindi aksidente na sila ay nagkakilala. Napansin ni Santiago na magkatulad ang mga ideya ng Ingles at ni Melchizedek. Pareho nilang sinasabi ang tungkol sa kaluluwa ng mundo na konektado sa lahat.
Ibinunyag din ng Ingles na ang layunin ng alchemy ay ang masterwork na kinabibilangan ng isang likido na tinatawag na elixir of life at isang solid na tinatawag na Philosopher's Stone. Pagdating nila sa Al-Fayyum Oasis, tahanan ng alchemist, nakilala ni Santiago ang isang magandang babae na si Fatima na agad niyang minahal. Napagtanto niya na ang pag-ibig, tulad ng personal na layunin, ay nagmumula sa kaluluwa ng mundo. Habang naglalakad sa disyerto, nagkaroon siya ng pangitain ng paparating na labanan. Mabilis siyang bumalik upang ipaalam sa mga matatanda sa oasis. Kinabukasan, 500 armado na tribo ang pumasok sa oasis. Tulad ng hula ni Santiago, pinatay ng mga tao ang lahat ng mga mananakop. Binigyan siya ng chieftain ng 50 piraso ng ginto at inalok siya ng posisyon bilang tagapayo. Isinasaalang-alang ni Santiago ang pagpanatili sa oasis kasama ang kanyang bagong pag-ibig na si Fatima, sa halip na ipagpatuloy ang paghahanap sa mga piramide. Sinabi sa kanya ni Fatima na nauunawaan niya ang pangangailangan ni Santiago na makamit ang kanyang layunin. Ang mga babae sa disyerto, paliwanag niya, ay ipinagmamalaki ang kalayaan ng kanilang mga asawa. Naguguluhan si Santiago na hindi makapaghiwalay ng pag-ibig at pag-aari. Natagpuan siya ng alchemist at sinabing siya ang magdadala sa kanya sa kanyang kayamanan. Habang naglalakbay, tinuruan ng alchemist si Santiago na ang mga puso ay maaaring magduda, ngunit ang pinakamahusay na paraan upang hindi maloko ay ang pakinggan ang mga ito ng mabuti. Kailangan makinig sa kaluluwa ng mundo upang mahanap ang kayamanan. Lahat ng bagay sa lupa, kahit mga mineral, ay may sariling layunin. Kaya ang mga alchemist ay nakakagawa ng ginto mula sa kahit anong metal. Tinutulungan lang nila ang metal na maabot ang sariling layunin. Kapag ang dalawang naglalakbay ay nahuli ng isang naglalabang tribo, sinasabi ng alchemist na si Santiago ay isang magician na kayang magbago ng anyo sa hangin. Walang kaalaman si Santiago kung paano ito gagawin, pero nagsimula siyang magdasal at kinilala ang pagkakaugnay ng kanyang puso at kaluluwa ng mundo. Agad na humagupit ang hangin at biglang nawala si Santiago at muling lumitaw sa kabilang bahagi ng kampo. Naimpress ang mga pinuno ng tribo kaya pinakawalan ang mga naglalakbay. Kinabukasan, nakarating sila sa isang monasteryo. Ginamit ng alchemist ang kanyang bahagi ng Philosopher's Stone upang gawing ginto ang tingga at binigyan si Santiago ng kaunting ginto at ang iba ay sa isang monghe. Nagpatuloy si Santiago sa piramide na mag-isa. Doon labis niyang ikinagalak na natanto na niya na hindi na kailangan pang bumalik dahil ang tunay na kayamanan ay hindi ginto o hiyas, kundi ang karunungan na nakuha niya mula sa kanyang paglalakbay at ang kanyang pag-ibig kay Fatima. Sinabi ng kanyang puso na maghukay sa isang lugar kung saan siya ay nakakita ng isang scarab beetle.
Nang magsimulang maghukay, siya ay ginulpi ng mga magnanakaw, kinuha ang lahat ng kanyang pera. Nang subukan ni Santiago na ipaliwanag kung ano ang ginagawa niya, sinabi ng isa sa mga magnanakaw na siya ay mangmang. Ipinaliwanag ng magnanakaw na mayroon din siyang paulit-ulit na panaginip na nagsasaad ng parehong kayamanan. Pero ang kayamanan ay nasa Spain. Hindi niya naisip na maghabol nito. Nang umalis ang mga magnanakaw, tumayo si Santiago na masaya na tanto na ang kayamanan ay nasa Spain lang pala buong panahon. Pagbalik ni Santiago sa Andalusia, nagsimula siyang maghukay sa ilalim ng punong sycamore, kung saan unang nanaginip siya ng kayamanan. Ang lugar na ito, na minsan ay tila isang simpleng bahagi ng kanyang nakaraan, ay ngayon puno ng mga alaala at aral mula sa kanyang paglalakbay. Habang ang malamlam na araw ay sumisilip mula sa mga ulap, ramdam niya ang kabuntot ng pag-aalinlangan, ngunit hindi siya bumitiw. Pinagpatuloy niya ang paghuhukay ng may tigas ng puso, ang mga kamay niyang dugong-dugo mula sa hirap, ngunit puno ng pag-asa at pagkatalo, at bawat galos sa kanyang katawan ay isang patunay ng bawat hakbang na tinahak niya. Nang matapos ang ilang oras ng paghuhukay, naramdaman niya ang isang kakaibang puwersa sa ilalim ng lupa. Hindi nagtagal, nakita niya ang isang lumang trunk na natabunan ng puti at tuyo na mga ugat. Isang matigas na kahon na tila nagtatago ng mga lihim ng nakaraan. Nang buksan ni Santiago ang trunk, ang laman nito ay nagningning na parang mga bituin sa kalangitan. Isang trunk na puno ng ginto at mga hiyas na kasing kinang ng araw, bawat piraso ng alahas at hiyas ay tila nagsisilbing alaala ng mga pagsubok at tagumpay sa kanyang paglalakbay. Sa isang iglap, naalala ni Santiago ang mga salitang iniwan ng alchemist sa kanya. Ang lahat ng mga lihim ay simple. Habang tinitingnan ang kayamanang nakatagpo siya, nagsimulang magbalik ang mga alaala ng lahat ng kanyang nakaharap na pagsubok at mga tao sa daan. Naisip niya na ang kayamanang hinahanap niya mula pa noong una ay hindi talaga nakatago sa materyal na bagay. Bagkus, ang kayamanan ay matatagpuan sa mga simpleng bagay, sa mga hakbang na tinahak, sa mga aral na natutunan, at sa mga relasyon na nabuo sa bawat hakbang ng kanyang buhay. Sa kabila ng mga hiyas at ginto, nagsimula siyang mag-isip ng mas malalim. Ang kayamanang iyon ay naging simbolo na ng isang mas malalim na katotohanan na natutunan niya mula sa alchemist at sa mga pagsubok ng buhay. Ang mga aral mula sa disyerto, ang pagmamahal kay Fatima, at ang mga taon ng paghahanap ay nagsanib upang ipakita sa kanya ang pinakamahalagang yaman ng lahat. Ang kaalaman na ang tunay na kayamanan ay hindi sa mga bagay na hawak mo, kundi sa mga karanasan at relasyon na nagpapaalala sa iyo kung ano ang tunay na mahalaga. At sa mga sandaling iyon, naisip ni Santiago na ang pinakaimportanteng kayamanan ay natagpuan sa kanyang sariling puso. Ang mga pagnanasa at pangarap na itinaguyod niya sa disyertong iyon at ang pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa kanyang sarili ang nagbigay sa kanya ng tunay na kasiyahan. At kahit na nahanap niya ang ginto at mga hiyas, natutunan niyang hindi sila ang magbibigay ng pangmatagalang kaligayahan. Ang tunay na yaman ay nasa mga simpleng bagay, ang mga aral mula sa buhay, ang pagmamahal sa isang tao, at ang kapayapaang dulot ng pagtanggap sa sarili. Bumalik si Santiago sa disyertong tinatahak ng kanyang puso, ang disyertong nagbigay daan sa kanyang tunay na pag-unawa sa mga bagay na hindi matutumbasan ng kahit anong ginto. Sa wakas, muling nagtagpo ang kanilang landas ni Fatima na parang isang pagsasama ng dalawang tao na handang tanggapin ang bawat aspeto ng isa't isa. Nakita niya sa mga mata ni Fatima ang pagmamahal na matagal niyang hinahanap, at sa bawat sandali ng kanilang pagsasama, ang bawat hakbang ay nagsilbing isang patunay ng pagtanggap at pagkakamit ng kanilang mga layunin sa buhay. Sa kanilang mga mata, nakikita ni Santiago ang tunay na kayamanan. Hindi ito ang mga materyal na bagay na kanyang natagpuan, kundi ang pag-ibig na walang hanggan at ang katahimikan na nagmumula sa pagkakaroon ng tunay na koneksyon sa ibang tao. Saksi si Fatima sa kanyang mga hakbang at siya naman ay naging saksi sa mga pagsubok at tagumpay ni Santiago. Sa kanilang pagsasama, natutunan nilang hindi na kailangang maghanap pa ng ibang kayamanan dahil nahanap nila ito sa isa't isa. Sa huli, nagawa ni Santiago na maabot ang kanyang personal na layunin at natagpuan niya ang pinakamahalagang kayamanan sa buhay, ang pagtanggap sa sarili, ang tunay na pagmamahal at ang pagpapatawad sa mga nakaraan. Sa bawat hakbang na kanyang tinahak, natutunan niyang ang paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng isang bagay na materyal, kundi sa pagkakaroon ng malalim na pag-unawa sa kanyang sarili at sa mga ugnayan sa mga tao. Sa kanyang puso, alam niyang ang tunay na kayamanan ay hindi nakabatay sa anumang bagay na makikita sa labas, kundi sa kung paano mo pinapahalagahan ang mga bagay na talagang mahalaga: ang pagmamahal, ang kaalaman, at ang pagkakamit ng tunay na kaligayahan.